Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami magkilaw at manghuli nitong mga alaga nating bangus dito sa maliit nating palaisdaan. At syempre guys, ngayong araw ay samahan nyo na rin kami pumud trip dito. Tara guys, let's go! So what's up mga tropa nating mga kanapadaan lang dyan. So ngayong araw nga guys ay papunta tayo sa ating maliit na palaisdaan para manghuli at magkilaw ng napakasarap na bangus. Syempre guys, pagkarating natin dito sa ating palaisdaan ay agad na rin natin tinawag at binahugan itong mga alaga nating bangus para mahuli at makawil na rin natin silang lahat. Kaya ayun, dali-dali nga kami ni Dugong nagbaba dito ng pangawil at ang pinapain nga pala guys namin ni Dugong dito itong mga pakain na feeds dito sa mga bangus. Dinidikit lang namin dito sa kawil. At eto nga guys, nakahuli agad si Dugong, kaso nga lang guys, sa kasamaang palad, nalaglag kaagad. Ayun. Ganyan ang technique, Dogs, para hindi makawala, oh. Oh. Ipitin mo lang ng hita. Taran! Daig! <laughs> Nakaka-relax talaga guys at nakakatuwa ang mangawil nito mga bangus, lalong-lalo na pag alaga nyo sila. Siguro guys, pagkalipas ng Pasko ay magbebenta na tayo nito mga alaga nating bangus kasi medyo malalaki na rin sila. At dahil nga guys, nakapanood kami ni Dugong kanina na napakasarap daw ng gawin yung kinilaw na bangus, kaya eto, nag-request si Dugong sa amin na yun daw ang food tripin namin ngayong araw. Pagkalipas nga lang guys namin mangawil ng ilang minuto ay nakahuli na rin kami nitong limang pirasong bangus na gagawin nating kinilaw. At share ko nga lang pala guys sa inyo itong gala namin magtutropa. Kami nga pala guys ay pumunta doon sa Quebrada sa may tabing dagat at nagluto at nag-ihaw kami doon ng manok tsaka nitong napakalaking isda. Tulingan nga pala guys ang tawag niyan dito sa lugar namin. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag dyan? Paki-comment nga sa baba. Napakasarap naman talaga guys mag-relax, lalo na pag kasama mo yung mga tropa mo. Tapos eto nga pala guys yung pinood trip namin dyan sa tabing dagat. Grabe, napakasolid. At dito nga guys sa part na to, halos hindi na kami nagsasalita kasi ready ready na kami pumud trip, lalo-lalo na si Dugong. Ayan o, pinuntirya agad yung isang buong manok doon sa gilid ko. Tapos ayun na nga guys, ano, balik na nga pala tayo dito sa vlog natin at pinalinisan ko na rin nga pala at pinakaliskisan kay Dugong yung mga nahuli namin bangus. Eto nga pala guys, ay hinati ko lang sa gitna para maalis at maisa-isa natin yung mga tinik niya at hindi tayo matinik pag kinilaw natin mamaya. Ang aalisin nga pala guys natin dyan yung mga palikpik niya kasi yan yung mga matinik, tapos puputulin na rin natin itong ulo niya. Aalisin rin guys natin dyan yung tinik doon sa gitna ng katawan niya para mabilis nating mabunot yung mga maliliit na tinik. At eto na nga guys, ano, nagayat na nga natin guys at natira na lang itong mga laman ng mga bangus. Grabe, napakasarap niyan guys pag kinilaw natin, napakalaman niyan at fresh na fresh. Kinayat ko nga lang guys sa maliliit itong mga laman ng bangus para mas madali silang maluto dun sa suka. Tapos ayun, agad ko na rin nga pala guys nilagyan ng suka yan at hihintayin lang guys natin yan ng 20 minutes hanggang sa maluto. Habang binababad nga guys natin yung ginayat nating bangus ay naggayat na rin ako dito ng luya tapos nitong sibuyas na ilalahok natin dito. Dinamihan ko na rin nga pala guys ng gayat itong siling green para medyo mahalang. Siyempre guys, ang magpapasarap talaga dyan itong kalamansi juice, kaya lalagyan na rin natin to ng kalamansi. Pagkatapos nga lang guys natin maibabad ng 20 minutes itong mga bangus natin ay aalisin nga pala guys natin yung suka na yun at maglalagay ulit tayo ng panibago. Tapos nilahok ko na rin nga pala guys dito lahat ng mga rekado at naglagay na rin ako ng bitchin, paminta. At syempre guys, ang hindi mawawala sa kinilaw itong napakasarap na suka na magpapasarap talaga dyan. Nag-add na rin nga pala guys ako ng asin para maging balanse yung lasa niya.
Tapos ayun, hahalu-haluin lang guys natin dito hanggang sa dumikit yung mga pampalasa dito sa mga laman ng bangus. At dahil nga guys, tapos ko nang gawin itong kinilaw natin, ipapatikim ko kay Dugong at grabe guys yung first bite ni Dugong, oh, talagang quality quality daw at sobrang sarap. Syempre guys, bago kumain, wag na wag natin kakalimutang magdasal at magpasalamat palagi. So yun guys, what's up? Ayan, natapos na yung ginawa natin na kinilaw na bangus. Ayan.
Kain tayo!
Kain na, let's go! Samahan nyo kami pumood trip nito guys. Ito na, lalagyan na natin si Dugong sa plato. Sarap nito guys, oh. First bite. Maasim-asim. Guys, tignan nyo. First bite. Tara, kain tayo.
Ayan.
Sarap.
Ay, be.
Ang sarap.
Nahulog.
Shoutout sa mga kumakain dyan ng kinilaw na bangus. Talagang solid yung ganitong ulam. Grabe guys, perfect na perfect talagang ulamin itong kinilaw, lalo-lalo na pag bahaw yung kanin nyo, yung medyo malamig na talaga. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami pumood trip dito ni Dugong nitong napakasarap na kinilaw na bangus. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>